Alam nyo ba ang pinakamisteryosong lugar sa buong mundo? Nasa gitna ng disyerto ng Nevada, U S A, ang Area fifty-one. Sobrang sikretong lugar to na kahit lumapit lang, pwede kang makulong. Bakit nga ba ganun kastriktong bantay sarado ang Area fifty-one? May mga nagsasabi na dito raw tinatago ng Amerika ang mga U F O at alien technology. Naalala niyo yung sikat na Roswell incident noong nineteen forty-seven? Dito raw dinala yung mga labi ng dayuhan na na-recover sa crash site. Pero sabi naman ng U S government, wala raw alien dito. Testing facility lang daw ito para sa mga advanced military aircraft. Pero kung ganun lang naman pala, bakit sobrang lihim? At bakit hanggang ngayon, marami pa ring hindi sinasabi sa publiko? Interesting, no? Ano sa tingin niyo ang totoo? Alien base ba talaga o military lang? I-comment nyo sa baba ang theories nyo. At kung na-enjoy nyo tong kwento, i-like at i-subscribe na para sa mas marami pang mysterious stories. Salamat sa panonood!